Hello po, ako nga po pala si Rabin Angeles. Gumanap as Yuri Hanamichi sa Ang Mutya ng Section E.
What are your preparations po or daily routine kapag may mga tapings po?
Pag may taping, syempre, pinakaunang kailangan mo is tulog. Tapos, before mag-taping, dapat ready ka physically and mentally before kayo mag-tape ng kahit anumang show. Dapat kung ano yung pinapagawa ng director sa'yo, magawa mo. And dapat alam mo yung lines mo and aral mo yung script mo. Yeah.
Second question po, pwede niyo po kaming dalhin dun sa parang naging audition process po para makuha niyo po yung role?
<clears throat> Galing ako Pampanga noon, tapos sobrang daming nag-audition para sa Mutya ng tao doon. Tapos nagulat na lang ako, parang, ay hindi, parang nag-aral ako ng script doon. Sobrang haba, nakakakaba. Tapos nakikita mo sila directed, nandun, yung mga producers. Tapos kailangan talaga lakasan mo yung loob mo para makuha ka kasi sobrang gusto ko makuha yung role nun. Tapos mag-audition kami doon, pare-parehas kami script. Lahat ng script namin, para doon sa character ni Kiefer. Tapos sila na lang pipili kung saan ka babagay na character. Tapos hanggang sa one day sinend sa akin, nakuha daw ako si Yuri Hanamichi. Thank you kay Lord.
Ano po yung naging initial reaction niyo nung sinabi na kayo po yung
Hindi ako makapaniwala kasi parang second lead or one of the leads yung character niya. Tapos sobrang laki nun para sa akin, di ba? Sobrang tagal ko nang hinihintay yun. Parang ang tagal ko nang pinapangarap yun, tapos bigla natupad ko. Kaya sobrang thankful ako sa lahat.
Naka-feel po ba kayo ng pressure?
Super, super. Super pinaghandaan ko yun kasi hindi na biro yun eh. Like, kailangan talaga ayusin ko doon. Ayoko may ma-disappoint na tao kasi syempre nag-expect sila kasi ang ganda na ng story ng book. Dapat mabigyan namin ng justice yung roles namin.
Bale, ano po masasabi niyo sa mga fans na tumututok sa Ang Mutya ng Section E tsaka sumusuporta rin po sa'yo?
Ayun, hanggang ngayon hindi pa din ako makapaniwala na ganito na tayo kadami. Saan-saan na tayo napupunta, di ba? Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Wala ako dito kung wala kayong lahat. Mahal na mahal ko kayong lahat. At lagi kong gagalingan, pangako ko sa inyo yan. Yan lang po.
Saan pa po namin kayo aabangan na mga projects or series po?
Sa ngayon, abangan nyo lang ako every Friday sa Viva One, ang Mutya ng Section E. Sa Viva One nyo lang mapapanood yan. Ayun. And may mga upcoming ganaps ako, guys. Tignan nyo na lang sa IG account ng Viva Artists Agency. Ayan. Ayun guys, iniimbitahan ko lang kayo na manood ng Ang Mutya ng Section E every Friday. Sa Viva One lang yan mapapanood syempre.